So what's up, mga kamaring, no? Karon ding adlaw, mga kamaring, maghinggod ta dira og para unsa ganito tawag ani niya, para atsada. So mga kamaring, no, para atsada din akong gihinggod diya, maring, oh. Kapayas. Oh, kana hinggod diya, maring, no, maghinggod ta diya. Then kana mo na mong tigkaon, pounder na mo na. Oh, hinggod diya, hinggod. Kana no, nabawog na na iyang kuan kay milukop nag unsay iporma niya. O so bantayan nimo akong mga tingog, mga kamaring, no. Napaos ko kay nasubawan man gud ko, mga kamaring. Oo. Oh, lantaw, maring, oh. Alam mo na kinabuhig bukid, mga kamaring, hinggod. Gahinggod og para atsada. Pero mahuman na siya, mga kamaring, lami kay na siya. Di ba? Sama sa mga sweet nga kalamay, no. Usa diya, maring, no. Akong anak pagkabulyaguna diya, mga kamaring. Lantawa oh, na stress na akong nawong diya. Oh, tawa gikuha ng cellphone mga. Ug mao ra na, mga kamaring. Have a nice day. Thanks for watching.